Hi guys, ito kami ngayon sa Sitio Kubuhan at uh, binalikan namin yung patubigan na ginagawa dahil ngayon lang natapos yung makina na ipina-rewind. So yan guys, uh, bago, bago na uli yung ano, ni-rewind yung makina, ayan. Bago na uli. Tapos ito ngayon yung tubig, umandar na. Yan. So yan yung tubig ngayon, yan. Oh. Ayan guys, so malakas na malakas na ang tubig at uh, yun nga, at uh, ngayong hapon lang namin natapos na ikabit dahil sa inantay talaga namin yung ano, yung pag matapos yung ano, yung makina na ni-rewind. So yan guys, at uh, uh, naitap naman namin ngayon at yun, uh, naikabit na namin. At ibababa na lang namin yung boom guys. Ayan na. Nandiyan pa kasi nakakabit yung boom. Ayan. So nakakabit pa yung boom. At mm, ngayon ay ibababa namin. So guys, tatlo lang kami ngayon. Ayan si Anthony Agonis. Pinaka gwapong lalaki ng Sitio Rustan. Yun namang isa, si Totong Janly. Ayan oh. Janly Consular. Ayan oh. So,
Guys, oh, nakita ko samurai guys, oh.
ayan oh. Ayan guys.
Samurai, vintage.
Samurai guys. Ayan oh. Vintage. Vintage ba yan? <laughs> Si guys, nakakita ng samurai.
Nakita ko samurai guys.
Oh guys oh. Nakabaon sa lupa guys. Samurai ng hapon guys.
Guys, oh.
Oh. Kinakalawang na guys, samurai ng hapon.
<laughs>
Ayan oh. Grabe oh. Samurai ng hapon ito.
Samurai.
Baka mayroong treasure dito guys. No? Kasi may samurai ng hapon dito guys. Ayan oh. Oh. Oh guys.
Guys, so yung kasama namin, petiks lang, walang ginagawa yan, pero nasahod yan.
Oh. Ayan, kasama namin guys. Petiks lang yan guys. Petiks lang yan guys. Walang ano.
Walang ginagawa, pero nasahod.
Walang ginagawa. Alay mo sumama sa amin guys. Nakayuko lang. Ganyan lang. Parang nasisira na ng bike siya guys. Ayan oh. Binarik yata ni Kika ito guys. Ayan. <laughs> Ayan guys. Yan guys. Uh, yan ang aming ano, ayan ang aming uh, video ngayon. Uh, at isasama namin sa vlog ito, guys. So, yan. At uh, magbababa na kami guys ng ano, ng uh, boom. Uh, amin lang itatap yung sagunal, ay yung sugong at uh, para maiayos na namin. So, yun guys. At uh, ano, sa lahat ng aking mga viewers, huwag lang kayo magsama mag-play, mag-follow. At salamat sa mga bagong uh, followers na pumasok sa akin ngayong buwan na to. Uh, welcome po kayo sa Vlog ko guys. At ah, asahan nyo, ah, magiging supporter nyo ako sa inyong pagbablog. At ah, sana naman gayon din kayo sa akin. So yun guys, ah, hanggang dito na lang. God bless you all. At ah, sa lahat ng aking mga followers. Yan, bye bye you.